Uy, masarap pulutan yan. Eh, eh.
Order tayo ng ice cream. Dito kasi sa ice cream ay magpapipilian ka. Pero mas bet namin to pipiliin. Ito, nakikita nyo. Ayan. Ang ito, ito may level one, two, three, and four. Yung four, yung talagang sasabog na. So, nakukonsyos na ako dito, yun na lang order. Be, ito na lang orderin namin, be. Yung level four na daw.
Volcano. Ilan?
Isa lang.
Yan lang.
Talagang ito maanghang to, ah. Maanghang na.
Hottest level, sir.
Ha?
Hottest level.
Yun, sige, para masubukan namin kung paano kami sasabog. Okay, abangan nyo guys mamaya kung anong kinalabasan nito. Yan, yan, yan. Okay. So, ayan na yung order natin guys. Wow, siniserve na ni ate yung ating order. Oh, yan. Wow. Hmm. Yung order natin. Ayan oh. Kita-kita mo, may sili pa. Wow! Ito yung volcano na sumasabog ika nga dito sa Bicol. So, conscious na ako kasi gusto ko lang matikman. Talagang sasabog ba? Pag tinikman natin to, kung sasabog ba talaga tayo. Hindi ko alam kung anong una kong kakainin itong sili ba. Yan. Alam ko itong una kong kakainin, yung sili. Dito tayo kukuha sa sili yan. Ah! Pinapawisan na ako. Hindi ko pa kinakain. Pinapawisan na ako. Alay! Grabe. Mm. Wow! <laughs> Grabe, nangangagat nga. Oh my God! Hindi ko kaya. Grabe guys, sumasabog na talaga. Grabe.
Ah, sulit, grabe, nangangagat nga talaga. Ah, guys. Thank you, thank you ah, sa nakita namin lang dito to sa may First Colonial. Ayan, First Colonial dito yan sa Bicol. Super, super anghang talaga guys, super. Yun, binigyan ako ni ate ng tubig. Oh. <laughs> Kasi alam niya maanghangan ako eh. Kailangan mo kumain dito. Tapos, iinom ka ng tubig. Pagtapos mo kain ng ganyan. Tapos, inom ka ng tubig. Mm. Ah, gra- <coughs> Grabe na. Oh, stop mo na. Okay na.
Wait lang. GCash na available mo.
Wow. Sili ice cream.
Pinagmamalaki yung ano, sila ice cream.
Sili ice cream volcano flavor. Ay, ay number volcano. <laughs>
Parang kulay pa lang maanghang na. Nasa huli yung anghang.
Nasa uli. <laughs>
Parang daw sumasabog yung anghang.
Ano? Kumakapit yung anghang.
Lasang-lasa yung
Lasang-lasa yung sili. <laughs> So, ayan, guys. Ha?
Kaya hindi hindi pag